Pitong tao sa Taguig City ang naging bagong mga kaanib ng Adventist Church kasunod ng kanilang pagpapasyang magpabautismo matapos ang isang linggong pangangaral na pinangunahan ng Rooftop Adventist Church. Ang balitang may pag-asa, hatid ni John Marl Villanueva.
Tagumpay ng Pag-ibig. Yan ang tema ng crusade na isinagawa sa Teodosio Children's Center Incorporated.
Papuri sa Diyos para sa matagumpay na isang linggong gabi-gabing isinagawang crusade sa Teodosio Children's Center Incorporated na pinangunahan ng pamilyang Angeles. Sa bawat gabi, ipinakilala ang salita ng Diyos sa pamamagitan ng makapangyarihang mensahe na ibinahagi ni Pastor Jose Angeles Junior na nagbigay inspirasyon at lakas sa lahat ng dumalo. Ang kanyang mga mensahe ay tumalakay sa walang hanggang pagmamahal ng Diyos at sa kahalagahan ng pananampalataya sa paghubog ng isang matibay na espiritual na buhay.
Kaya naman nagpapasalamat ako sa Panginoon na ako po ay matungtong dito at magkaroon po ng uh, masipag na mga lingkod ng Panginoon. Tungkol naman po sa challenges spiritually, mga kapatid, gaano man tayo kahanda kung hindi naman po tayo spiritually prepared sa mga challenges na ito, babagsak din po tayo. Kahit gaano tayo kagaling, kahit kadami, gaano kadami yung budget natin, o katalentado yung mga tao sa paligid na gumagawa, kung tayo po ay hindi well-equipped ng Holy Spirit, there is no power. Kaya ang gawain ito hindi lamang po dito sa lupa. Ito'y gawain mula sa langit. Gawain po ito ng Holy Spirit. Magpapagamit lamang po tayo.
Bukod dito, nagbigay rin si Mary May Angeles ng mga health lectures na naglalaman ng mahahalagang kaalaman tungkol sa tamang nutrisyon, regular na ehersisyo at iba pang aspeto ng malusog na pamumuhay. Ang lektura ay nagbigay ng praktikal na mga hakbang upang mas mapangalagaan ang katawan bilang ating templo. Sa araw ng Sabat, pitong tumanggap ang buong pusong tumugon sa tawag ng Panginoon at nagpasya para sa bautismo. Ang seremonyang ito ay ginanap sa Rooftop Seventh-day Adventist Church, kung saan ay nagpakita ng kanilang dedikasyon na sumunod kay Kristo.
Hindi na ako nagdalawang isip kasi ito na yung pangalawang beses na inaral ko, inaral nila ako, Bible study nila ako. Parang ito na talaga. Hindi ko na pinag-isipan, umanib talaga ako.
Layuning maghatid ng balitang may pag-asa, ako po si John Marl Villanueva para sa Hope Today N P U C News.